Hello, good morning, good afternoon, good evening. This is Mary Ann from Pangasinan. To this video guys ay atin po tayo ng birthday party ng aming auntie dito po sa may President Hotel, Lingayen, Pangasinan. At ako po yung unang dumating kaya ililibot ko muna kayo dito sa loob habang inayos pa po yung mga flower po. Ayan po, maganda po dito sa loob guys. Sa mga gusto mag-celebrate ng birthday, maganda po dito.
Wow.
Ito po yung isa sa handa po nila. Uh, dala-dala na po nila yan, lechon baboy guys. At ito rin po, fried chicken at giniling po. Yan po ay dala-dala na po nila. Iba rin po yung handa ng mga ano, dyan sa President Hotel. Sinachap-chap na po para mailagay sa plato kasi kada lamisa po ay may isang platong lechon. Uh, medyo ano, tinikman ko din guys. Masarap po siya, hindi po kayo magsisisi.
Wow!